five fifty-six, five fifty-six ng umaga. Galing kasi ako doon sa ano, doon sa kulungan ng baboy. Pinatay ko yung uh, ilaw, yung censored light. Tapos dumaan ako rito sa kulungan nito mga manok. Ay, magre-refill ng tubig oh. Wala nang tubig. Oh, yan sila. Kala siguro nila may dala akong pagkain. Sinilip ko lang kasi yung yung tandang na Brahma nasa labas. Kaya ipinasok ko na lang uli dito sa loob. Nasaan yung asawa nun? Nakikita yung asawa nun. Ayun. Magkasama na silang dalawa. Ayan. Brahma. Yan yung Brahma. To, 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 yan. Yan yung Brahma. Yan, isang yan. Yan yung lalaki. Nakahalo siya rito sa Androlop. Ayan. Mag-aalas sais na kasi. Medyo tinanghali ng konti. Yan sila. Yan sila sa umaga. Ah. Tayo muna ay magkakape. Magkakape muna. Magkakape muna, magkakape. Mag-alas sais na eh. Maya maya ulit. Sayang kasi yung net eh. Sayang yung net. Kukuhanin ko. Yan o. Yung net kasi, tatabunan na nila ito. Oh, kaya yung tinambak nila rito, babalik ko rito. Dito, dito, dito. Diyan ko babalik. Kasi sayang yung net eh. Oh. Ito yung kay Architect uh, Gilbert eh. Sa kapatid ni Manong Carling. Eh, mahaba pa ito eh. Basta dandahanin mo lang ang pag, paglilinis. Kasi oh, nabalutan na ng ano, ng damo at saka yung mga sanga-sanga.
Eh ito mahaba pa ito eh. Tapos meron na sila dong uh, bakod dun. Ayun o, yung puti na yan. Pero dito meron pa raw kalahating metro. Ayan o. Isang metro pa. Yan. Tapos bakod. Yun na yung final na bakod nila. Yan. Isang metro. Kung isang metro, kalahating metro. Ayan. Kasi yung, yung puting yan, bakod yan eh. Fence yan eh. Oh, yan oh. Yan. Ngayon, sayang yung net eh. Sayang yung net eh. Masisira lang eh. Oh. Ito yung mga net oh. Yan oh. Kaya kukuhanin ko yan. Yung net na yan. Ito, to, to. Para sa manok. Oh, oh yan eh. Oh, pero ano, sabi ni Bayaw, kalahating metro para o isang metro yung ito buhat dito. Isang metro pa yata. Ayoko, isang metro o kalahating metro. Eh, nanghihinayang ako dito sa net. Mahal kaya ng net. Chicken net. one hundred, one thousand plus yata. Eh ito, puputol-putulin lang ito. Pagka yung nagbakod na sila. Kaya kukuhanin ko. Ito ay yung mga istorbo ito. Sumasabit na ganito. Pero ah, malinis na yan. Ah, malinis na. Okay na yan. Oh. Yan. Oh. Nakuha rin. Oh, yan siya oh. Oh. Yung. Daming ano rito eh. Kawayan eh. Istorbo yan dito. Kalit. Matinik. Teka, linisan muna natin to. Ito, linisan muna natin. Para istorbo pa rin to eh.
Ayan, oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. fourteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Oh, pero mo. Ah, nasa nineteen meters to twenty meters na to. Oh. Ayan. Oh, hanggang doon. Diba? Oh, di. Oh, ganyan eh, oh. Yan. Madumi pa rin kasi maraming ang sabit-sabit, mga ugat, mga mga branches ng mga puno. Oh, di ba? Oh. Haba-haba din yan. Oh. Kasi babakuran daw yan eh. Ngayon, buhat diyan sa bakod na yan. one meter pa. Eh di sayang naman ito, matatabunan na matatabunan, yung iba puputulin. Puputulin pa. O, eh di papakinabangan ko pa ito. Thank you, Manong Carling, sa iyong net. Pero binalik ko naman yung ibang lupa. Oh. Naibalik ko naman yung ibang lupa na ano, tumabon dito. Kasi nga tinabunan to eh. Tinabunan nga yan eh. O, di pag nagbakod sila dyan, tatabunan uli. O, di ba? O, madami din yung natanggal ko eh. Oh. Pinasok ko ngayon doon. Ayun. Ito, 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 mahirap itong ganito, to, to. Ito. Anong tawag dyan? Hogwire. Yan ang mahirap dyan. Kaya, okay din, natanggal na. O, di ba? O, ngayon, papainal ko yung paglilinis niyan. Kasi nga, marami pa rin dumi. Ayun, o. Ito. O, marami pa rin dumi. Pero at least natanggal ko na ron sa ano, sa bakod.
O, diba? Dito ko balak ilagay. Dito, ito, ito. Itong corner na to. Papunta ron yun. Yan, yung net na yan, yan. Yan ang balak ko. Pupostehan doon. Hindi ibig sabihin ito maberdeng ito, pwedeng ilipat dito para maalis yung mga damo na yan. Kainin nila. Ililipat ko dito para pastulan ba. Ayan. Kasi nga ito dati Madre de Agua. Eh, pinasukan ng tubig. Ayan. Nabulok yung puno. Namatay. Wala. Nasa three hundred pa naman ang nakatanim dito dati. Yan. Hanggang dito, dyan. Hanggang dyan. three hundred dyan. Hanggang dun sa may gate na yun. Namatay. Nababad sa tubig. three month ba naman eh, may tubig dito eh. Kaya ito na lang muna. Yan, yan, yan. Nakahilirang yan. Oh, yan, yan. Yan ang balak ko. Yan dito. Oh, yan. Pero may naitanim din ako dito ano eh. Ito, nabuhay eh. Ito. Nabuhay siya yan. Oh. Buhay yan eh. Madre de Agua. Ito. Oh. Ito. Buhay siya oh. Ito, Madre de Agua. Ito. Ginugutom na ako. Ayan, mga androlop oh. Nagpapainit. Nagpapainit sila. Pantanggal kuto. Dapat pala eh, naliliguan na yung mga yan eh. Dapat naliliguan na yung mga yan eh. Oh. Parang may mga kuto na yung mga yan eh. Kain muna at ginugutom na. Ayan. Yan. O, mo. Papainit sila. Kakain muna si Ka Pisie.
Kakain muna, kakain. Ginutom na, ginutom. Pag nagkataon, magka, magkakameron pa ng extension tong kulungan to. Pero mo, nakalibre na ako ng seven hundred na net. Yun nga lang, second hand. Second hand na net. Chicken net. Okay. Maya na uli.